Ngayon naman, kasi for sure marami rin nagtatanong, magkano yung starting rate natin nung dumating tayo dito?
Aroy.
<laughs>
So sa kontrata, nakalagay is 14,000 Czech koruna sa
Mm.
Oo,
kontrata.
Mm.
14,000 umpisa yun 2018 ah.
So mag-search ka ngayon kung anong magkano <laughs> exchange rate.
Magkano yung exchange rate? Oo.
Exchange rate.
Kasi koruna talaga yung nakalagay sa kontrata eh.
Oo.
Tapos sabay, hindi ko matandaan kung may dollars na parang naka-parenthesis dun sa may kontrata.
Oo.
Wala yata, Czech crowns lang alam ko, eh, crowns.
Hindi ko, oh. So parang mapapa-search nyo talaga kung magkano yung conversion ng ano ng so 14,000 Czech koruna. Tapos dumating ka dito, nagtrabaho ka for one month. Yun pala, yung sahod dito is every month, di ba?
Mm.
Unlike sa Pilipinas na every 15 days, so may sahod ka.
15, 30. Mm.
So dito one month ka pa mag-aantay bago ka magkasahod.
Mm. May pondo na 1 month.
Oo.
Mm.
Tapos ngayon, dumating yung sahod na una. Kano yung sinabi? 11,000.